Rhian Ramos, usap-usapan dahil sa pagbi-bake ng nakabikini.
Para sa aking balitang showbiz, viral ngayon si Rhian Ramos matapos nitong i-post ang kanyang mga litrato sa kanyang Facebook account kung saan makikita siyang nagbibake na nakasuot lamang ng bikini. Sa kanyang verified Facebook page, makikita ang apat na litrato ni Rhian sa iba't ibang posisyon habang nagbibake suot ang two-piece swimsuit. Nilagyan ito ng aktres ng caption na, "Five years ago, my obsession for the perfect chocolate chip cookie began. For the first time ever, I've decided to make them available to the public." Makikita sa mga ipinost nitong picture ang sobrang kaseksiyan dahilan para agad itong mag-viral. Kasama rin sa kanyang caption ang link ng website kung saan ito maaaring ma-order. Agad na dinagsa ito ng mga have na komento, hindi lamang mula sa followers ni Rhian kundi maging sa mga kapwa nito artista at celebrity. Kabilang dito si Iza Calzado na nagsabing, "Ah, ganito pala dapat mag-bake." Habang sinabi naman ni Isabel Daza na, Um, Rhian, where's the cookie? I wanna see it." Hindi naman ito ang unang pagkakataon na nag-post si Rhian ng picture ng kanyang hilig sa pagbi-bake sa kanyang mga social media account.